Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sa inyong lahat. At magandang hapon po sa aking mga kababayan. At ang ating paksa sa mga oras na ito ay ang kasagutan sa ilang mga katanungan sa Islam. At ang uh, paksa po natin ay ang sinasabi ng iba na ang mga Muslim daw ay kanilang sinasamba ang Kaaba. Kanilang sinasamba ang Kaaba. Dahil kapag sila ay nagsasagawa ng sala, ay sila ay nakaharap sa Kaaba. At ganun din na hinahalikan nila ang itim na bato o yung Hajarul Aswad. Okay, yan po ay kadalasan na uh, tinatanong at ibinabato ng mga hindi Muslim sa Islam. Uh, ang kasagutan natin dyan, ang pinakauna po dyan, ay yan po ay walang katotohanan sa mga bagay na yan. Uh, una-una po dahil ang pinakadakilang mensahe ng Islam at pinakadakilang mensahe ng mga propeta ay ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha na ito ang tawhid o kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng sinabi ni Allah, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sambahin niyo si Allah subhanahu wa ta'ala nang nag-iisa at umiwas kayo sa anumang klase ng pagtatambal. At napakalinaw po ang sinabi ni Allah sa surat, surat Quraysh na kanyang sinabi na, فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Napakalinaw po yan. Na sinabi ni Allah, na sambahin ninyo ang Panginoon ng Kaaba, yung bahay na ito, yung Kaaba na ito. Sino ang Panginoon nito? Sino ang lumikha sa Kaaba? Ang Allah subhanahu wa ta'ala. Napakalinaw po ang sinabi ni Allah na sambahin niyo ang Panginoon at lumikha ng Kaaba. Kaya wala po tayong makikita na utos sa Quran, utos sa hadith, ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam o mga sahaba na sinamba nila ang Kaaba o kaya ang Hajarul Aswad. Wala po. Ito lamang ay tinatawag na utos ni Allah subhanahu wa ta'ala na kapag magdarasal ay humarap sa tinatawag na kibla na ito ang Kaaba. Dahil ito ang pangalawang kibla. Okay, so ang pinakauna ay yan po ay walang katotohanan dahil ang utos ni Allah ay ang tauhid o kaisahan ni Allah, at sinabi rin niya sa aya na napakalinaw na sambahin niyo ang tinatawag na Panginoon ng Kaaba, yung lumikha sa Kaaba. Napakalinaw po yan. At sinabi rin ni Allah sa Suratul Baqarah, Laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal-maghrib. Ah, hindi ang uh, tinatawag na pinakamahalaga sa pagsamba ay kung ikaw ay nakaharap sa saan man, bagkus ang pinakamainam, pinakaimportante, pinakamahalaga ay ang man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika. Binanggit dito yung, yung, yung pundasyon ng paniniwala. Yung uh, una-una rito, yung paniniwala sa Allah, paniniwala sa araw ng paghukom, paniniwala sa mga anghel, sa kanyang mga kasulatan, sa kanyang mga propeta. So dito, ang pagharap sa kibla ay ito ay utos ni Allah subhanahu wa ta'ala bilang uh, tinatawag na pagkakaisa ng mga Muslim, at dahil dito, kapag utos ni Allah ay dapat sumunod sa Kanya. So pinakaunang sagot natin dyan ay tawhid po ang turo ng Islam, at ganun din inutos ni Allah na sambahin ang lumikha sa Kaaba at hindi ang Kaaba. Okay. Pangalawa ay ito po ay tinatawag na utos ni Allah subhanahu wa ta'ala na at tayo ay tinatawag na bilang sa Muslim ay humarap sa tinatawag na Qibla. Sinabi ni Allah, "Fawalli wajhaka shatral masjidil haram." At ikaw, iharap mo ang iyong mukha kapag ikaw ay nagdarasal sa tinatawag na Masjidil Haram. Ito ay utos ni Allah. At ganoon din na sinabi ni, ni Allah, "Dhalika wa man yu'azzim sha'irallahi fa inna fa innaha min taqwal qulub." At sinabi rito na sino man ang dakilain niya ang mga utos ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung mga lugar na kung saan ito'y dinakila ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay tunay, tunay na sila ay dakila kay Allah subhanahu wa ta'ala at sila ay matakutin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Iba pang mga tafsir ng aya na ito. Mga kapatid, ang qibla po na Makkah ay ito po ay pangalawang qibla. Kaya isa rin sa kasagutan sa kanila ay ang unang qibla po ay ang Masjid al-Aqsa. Ibig sabihin, ang propeta sallallahu alaihi wasallam, nung siya ay naging propeta, kapag siya ay nagdarasal, ay siya po ay nakaharap sa haj, sa tinatawag na uh, Mas, Masjid al-Aqsa o sa Jerusalem, sa Palestine. Lahat po ng Muslim ay doon po nakaharap pag nagdarasal. At noong naging propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bago mag-isang taon, after six months, kung hindi ko nagkakamali, ay inutusan si Allah, inutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay humarap sa Kaaba. So ito ay utos, utos ni Allah subhanahu wa ta'ala na dapat sundin ng bawat Muslim. Kaya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang unang sala niya ay nakaharap siya sa Masjid al-Aqsa sa Jerusalem, at pagkatapos ay inutusan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala na humarap sa tinatawag na Masjid al-Haram na ito ang sa Makkah, sa Kaaba. So dito, malinaw po na hindi po ito sinasamba. Dahil kung sinasamba ay sa mga panahon na kung saan ang Qibla ay ang Masjid al-Aqsa, ay ibig sabihin hindi ito sinasamba. So wala po itong konektado sa pagsamba na ibig sabihin na kapag nagsamba ka na, dapat isipin mo na ito ay sinasamba. Hindi, wala po yan sa Islam dahil yan po ang pinakamalaking kasalanan na ang pagtatambal. So ito ay utos ni Allah na dapat sundin ng bawat Muslim. Yan po ang tinatawag na pangalawa. Uh, Pangatlo ay si Bilal noong uh, uh, pasukin ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang Makkah at walang nangyaring labanan dito. At pagkatapos ay sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, idhabu fa antum mutlaqa, kayo ay humayo na dahil kayo ay malaya na. Sinabi niya sa mga hindi mananampalatayang Quraysh sa Makkah. At pagkatapos ay ipinasira niya yung mga rebulto sa Kaaba. Yun ay tanda na haram ang, haram ang mga rebulto na sinasamba. Ipinasira niya yung mahigit three hundred o six hundred na mga uh, tinatawag na mga rebulto ng iba't ibang mga tribo. So ipinasira niya yung mga lahat ng mga rebulto doon. At pagkatapos ay umakyat si Bilal na isang alipin, at pagkatapos ay pinalaya ni Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu dahil bin, uh, binili niya si Bilal ibn Rabah. Siya umakyat sa taas ng Kaaba. Inapakan niya ang Kaaba at doon to, nagtawag ng adhan, yung pagtawag ng, ng, ng sala. Inapakan niya yung Kaaba. So kung ito ay sinasamba, ay bakit papahintulutan ito ng, ng, ng propeta at ng mga, mga sahaba? So ito ay patunay na hindi sinasamba ng mga Muslim. Uh, ganun din na nabanggit sa hadith na ang dugo ng isang Muslim ay mas mahalaga, mas dakila kaysa tinatawag na uh, uh, Kaaba. Yan ay nabanggit sa hadith na nagpapatunay na hindi yan sinasamba. Dahil kung sinasamba yan ay uh, hindi maaari na pahintulutan ito ng mga Muslim na ay ipaapak sa sinuman at uh, sabihin pa sa hadith na mas mainam, mas dakila ang dugo ng isang Muslim, ipinagbabawal ito kaysa masira ang at tinatawag na Kaaba. So malinaw po ang, ang turo ng Islam na pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglikha at inutos na sambahin ang lumikha sa uh, Kaaba, uh, at ganoon din na malinaw po na ito ay pagsunod lamang sa kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Dito naman tayo sa isang katanungan din nila kung bakit hinahalikan ng mga Muslim ang Hajar al-Aswad. Sinabi po sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na nazala minal jannah. Ibig sabihin ay ang uh, tinatawag na Hajar al-Aswad, yung black stone, ay ito ay galing ng paraiso. Ito ay buma- ibinaba galing ng paraiso. So dahil dito ay ito ay dakila, dahil ito ay mula sa paraiso. Kaya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay hinahalikan niya ito. Pero hindi po ito sinasamba. Hindi po ito sinasamba ng sino mang Muslim. Wala pong utos sa Quran, walang utos sa hadith, walang ginawa si Propeta at mga sahaba niya na makikita mo na ito'y sinamba nila. Bagkus si Propeta sallallahu alaihi wasallam sinabi niya na ito ay bato sa paraiso, kaya ito ay hinalikan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. At malinaw na sinabi ni Umar nang nabubuhay pa si Propeta sallallahu alaihi wasallam, kanya sinabi na inni a'lamu annaka hajarun la tadur wa la tanfa walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltu. Sinabi ni Umar radiyallahu anhu, wallahi, ha, alam ko, sabi niya, na ikaw, itong Hajar al-Aswad ay walang maidudulot na masama at mabuti. Dahil ito ay bato lamang. Bato.
Kung di ko lang nakita si Propeta sallallahu alaihi wasallam na hinahalikan kanya, hindi kita halikan. Pero bakit ito hinalikan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam? Dahil ito ay mula sa paraiso. At hindi ibig sabihin na hinalikan ay sinasamba, hindi po. Pero uh, yan ay tinatawag na galing sa paraiso. Malinaw po ang turo ng Islam, ipinagbabawal ang pagsamba sa anumang klase ng mga rebulto. At dahil dito ay ang, ang turo sa Islam ay uh, nung dumating ang, ang mga Muslim sa, sa, sa Makkah ay pinasira ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang lahat ng rebulto doon, at ang Kaaba ay ito ay utos ni Allah subhanahu wa ta'ala lamang na ito ay uh, maging kibla ng lahat ng mga Muslim. Katulad ng unang kibla na ang uh, tinatawag na Masjid Aqsa ay yan din ay utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. So kinakailangan sa isang mananampalataya na sumunod sa utos ng dakilang tagapaglikha dahil ito ay pagsubok sa isang tao kung siya ba ay susunod o hindi. So ito ay napakalinaw, napakalinaw po ang kanilang sinasabi na ito ay walang katotohanan dahil ang pinakadakilang turo ng Islam mula noon hanggang ngayon ay ang pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglikha. Malinis po na pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglikha. Kaya po, nawa ay nakatulong sa inyo ang uh, mga maiksing video natin na ito at inshallah abangan niyo po ang iba pang mga kasagutan natin sa ilang mga katanungan ng ating mga kababayan sa Islam. At inshallah kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayong mag-message sa akin, mag-comment dito o mag- uh, mag-message sa akin para inshallah sa mga susunod na mga oras ay mabigyan natin ito ng linaw. Ako ay nagpapasalamat muli sa inyo at mabati ng assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.